Gaya kong Japan, alam niyo, doon ko na-appreciate maging Pilipino kasi kapag Pilipino ka, kahit sang bansa ka pumunta, mai-impress ka eh. Ang pangit dito eh. Ang baba ng standard mo. Pag bumaba pala sa airport, putya, sidewalk to ha. Ayos ah. <laughs> Ah, putya, punta ka sa C R nila, talaga ma- para ka nasa Disneyland eh. Wow, ur- urinal lang Japan, walang plema, oh, ang galing. <laughs> Dito nakahanda ka na, iihian mo yung plema eh, no? Para lang makakontribute ka sa Pilipinas. Alam mo, naglinis ako today. Hmm. Habang nawawala yung plema, gumagano'n ka eh. Oh. Ang mamatay ng dahil sa'yo.